Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi na nga malaman ni Lily, Renato at Padua kung ano pa ang mga plano ni Dalisay dahil sa kabila ng matapang na pakikipagharap ni Cardo sa mga ito ay di pa rin nila magawang tudasin ito dahil nga sa napakaraming media na nakapalibot sa kanila. Lalo pat nalalapit na ang eleksyon kung kaya't ayaw nilang mabahiran ang kanilang mga imahe at reputasyon. Sa kabila nito ay mahahalata namang nanginginig na si Lily sa takot, hindi dahil sa bombang nakatanim kay Mariano kundi sa mga sasabihin ni Mariano sa media. Sinabi ni Lily kay Renato at Padua na kinakailangan umano nilang magpanggap at magkasundo sa pagkakataong ito at sundin na lang kung ano ang gusto ni Dalisay. Dahil pag nagkataon at isiniwalat ni Mariano ang kanilang mga baho ay pare-pareho silang mabubulok sa kulungan. Samantala, hindi na nga napigilan pa ng mga P S D sa pangunguna ni Augustus na mapigilan pa ang napakaraming mga media upang tuluyang malapitan si Cardo at ang presidente kasama na ang buwaya at buitre para nga maisa publiko na kung ano ang magiging pahayag ni Cardo at ng presidente. Kaya naman mababakas na sa mukha ni Lily at Renato ang takot at kaba dahil baka unti-unti nang mabulgar ang mga bahong itinatago ng mga ito na siya namang gustong mangyari ni Cardo. Habang si Padua naman ay hindi nagpapahalata at sinabi kina Lily at Renato na alalahaning may mga medyang nakapalibot sa kanila. Kaya naman sinubukang kausapin ni Lily at Renato si Dalisay at mabait na nakiusap na matiwasay na ngang sumuko ito kasama ng mga agila nang sa gayong magkaroon na ng katahimikan ang bayan. Sinabi pa ni Lily na sa oras na makabalik sa palasyo ang presidente ay hihingin niya na mapagaan ang mga kaso ng mga ito. At dahil nga dito ay lalong nagalit si Cardo kung kaya't sinabi niya na sa presidente na isiwalat na ang buong katotohanan para malaman na nga ng bayan ang lahat ng kahayupan at kawalang hiyaan ni Lily, Renato at Padua. Sa inyong palagay, dahil sa mga isisiwalat ng presidente, tuluyan na nga kayang malinis ang pangalan ng mga agila kung kaya't magiging malaya na ang mga ito at muli nang makakabalik sa kanilang mga serbisyo? Yan ang mga dapat nating abangan dito lang sa F P J's Ang Probinsyano.